Sunugan siya. So, pinatuyuan na lang.
Guys, dito yung bahay daw na nasunog. Yung kasi wala daw tao dito. Nasunog. Yan oh. Hindi pa siya na dingdingan. Kawawa naman siya. Di pa tapos, mahirap paggawa ng bahay ngayon. Yan. Kasi masyadong mahal ang mga materialis. Kaya
Sa ilang mga wire diri ba? Oh, maabot ra og mga bata.
ano, mahirap mag-umpisa ng bahay.
Okay. Hoy. Hala, nasakpan. Nakaabot dira.
Ang tubig, oh, galing to sa bundok.
May nahuli ako, guys.
Hose. Hose to guys.
Ha?
Papunta doon sa taas.
Maadto mi sa babaw. Hello, guys.
Oo.
Ato.
Hello guys!
Asan yung kangkong mo?
<laughs>
Ay, Jesus Marises. Gatan sa gaapon.
Yeah. What happened? How are you?
I'm fine.
You are okay? Hello. Ayan si Ason. Ayan ang house niya. Siya ang suki namin ng
Gulay.
Special guest, bisita, bisita diha. Ah, Namisita.
Namisita.
Tara. Ato nami babaw.
Haya-haya kay ninyo no kay gasuroy-suroy ra no.
Oh, ingani among life. Pag may time, we are going around around.
<laughs>
Pero pag walang time, stay home.
Okay. Enjoy your life.
Yes.
Okay, thank you very much.
I have work kay sa balay. Wa pahumanan. Ayan. So, papunta na tayo dun sa taas.
Punta kami doon sa taas, mga kapatid.
Ayan yung mga kahoy dito. Ganon ang, yung sa Tagalog ang ano ng nyog, guys.
Ganito talaga yung buhay probinsya.
Yan. Yan yung pinapatuyo nila yung kahoy. Galing sa nyog. Tapos yan. Yan na siya. Sinasandal dyan. Okay. Yan. Ayan.
Daming bahay pala dito sa bundok.
Sige.
Guys, akala ko wala nang bahay doon. Sa ano, marami pa pala.
Padaan lang po. Ayan, may bulaklak dito. Oh. Ayan. Ganda pala dito sa ano. Ramdam mo yung lamig. Hindi magulo. Ingat-ingat lang po tayo kasi medyo madulas yung daan. Yung ano ko, yung kasama ko, ang bilis maglakad. Ako, oh, hinihingal na. Siya oh, parang walang, hindi niya ramdam yung putik. Oo, ang bilis niya. Sanay kasi sa ano, sa,
Sanay sa akyatan ng bundok.
Sanay yan sa mountain climbing.
Charot.
<laughs> Sanay-sanay.
Sanay lagi, di ka mahulog pag-akyat.
Sanay-sanayan lang kasi yan eh.
Hi vlog.
Hello.
Welcome to my vlog.
Yes.
Ala na, ang kapaya to, namunga na gamay pa. Ay, nabali na siya.
Ito, may flower dito. Mabisang gamot to sa ano, yung may pigsat. Ayan. Yan, mga louds. Ayun, may duckling. Hello, duckling. Tatlo sila, guys. Mga duckling. Ay, marami pala dito. Yung sisiw. Hello, duckling. Ayan. Yun, may kambing doon sa baba. Ayun. Kulay white. White. Oh, me! Sabi niya, me! Me! Ayun. Ay. Ang bilis maglakad ng kasama ko. Ayan. Hindi ko alam dito. Sana yan dito eh. Ayun. Nakita ko na yung pinakalumang bahay. May tao ba dyan? Nothing? Baka may mga ano yan. Ayan yung haunted house dito, guys. Pinakalumang bahay.
Ano yung mga
Balak sana naming akyatin pero kaso lang
sa mga kumun yan, kumun, maraming bahay niyan.
baka may ahas dyan.
Pwede kaya tayo umakyat dyan?
May ahas dyan. Ito tour kaya ta. Mag-tour kaya tayo dyan.
Ha?
Ayaraya.
Maano man ako, matakot ako.
Matarik.
Ano?
Ayan, yung pinakalumang bahay dito.
Hindi pa naman ako nakapasok talaga dyan.
Hey, nakita ko na yung pinakaluma. Yung may-ari niyo yan, alam ba niyo? Nawala, hindi na ka nakauwi.
Ayan ba yun, Day?
Oo. Ang pangalan niya ay si Lola Pilay.
Siya ba talaga ang nag-ano niyan?
Oo, oo. Siya yung nawala.
Hindi na siya nakauwi?
Hindi na.
Ay, oo, kabalo na da. Yan dahil ng balay dyan.
Ayan. Oo. Tingnan niyo yung daan dito, oh. Mahirap. Yung kasama ko sanay na sanay.
Nakabuta kasi ako, nakaready yan. Hindi pa ako nakaligo kanina pagdating niya.
Oo.
Automatic lang.
Okay.
Diba ang ganda dito?
Oo, ang ganda.
Ang ganda siya.
Yan.
Puro damuhan ang makikita mo.
Sariwang hangin. Hindi mo, at saka yung ibon lang, at saka yung marinig mo.
Hindi mo maririnig yung...
Oh. Ewan ko ba kung saan ako dadalhin ng kasama ko? Hindi ko alam.
Oh, may kawayan na naman. Oh, diba? Dito. Dito na ang bahay namin. Ang layo ng lakad namin. Ano, gusto mo pa talaga dun? Tuktok yun, day.
Tok-tok ba?
Anak jud, day. Mm. Hindi. Wala, nakalimot.
Saan
Makugdalag makaon sa kaya.
tayo? Anong oras kaya tayo makauwi?
Oh, ang ganda ng kami, oh. Dito kami nagpicture-picture dati. Yung nagpasa sa loob ng, ano yun?
Dati? Yung sa farmers natin?
Oh, diyan.
Ayun oh, ang daming gabi dyan guys oh.
Oh, gabi.
Parang nakarating na ako dito.
Oh. Yan. Yan sila nag-iikot. Hapit pa ta sa ilaha.
Saan?
Dire, la Merly.
Okay. Yung close friend mo?
Oh.
Yan, daming gabi oh. Ay, para talagang ang sarap ang pakiramdam dito.
Ay, lami jud oh. Linaw ba?
Walang ingay.
Ayo.
Walang gulo. Ayan, sumagot na yung aso.
Sumagot ko sa
<coughs> May aso rin dito.
Mel! Mele! Ano ba ka dyan? Kuan ka diha?
May aso rin dito.
Diba ang ganda? Nindot kayo siya dahil nindot kayo lagi.
Ang ganda ng view.
Ah, grabe oh!
Yan. Nakarating na kami dito sa bahay ng close friend niya.
Pare! Uy, nakalimutan ko pala.
Ayun, may aso dito.
Eh, mag-video ta ni Ano ni bay?
Hi, hello, baby boy.
Sabi mo ko dala
Baby boy.
Tulog mama ni mo.
May kwarto dito gawin.
Ikaw magsira ka. Tulog-tulog ka.
Okay.
Ano mo kwarto? Ay!
Nandito na kami sa, punta kami sa bundok, sabi niya.
Dili di ay. Nindot kay lang kwarto day. Oh. Diba? Nindot siya. Pwede pa nga ni diri.
Wow!
Pwede di siya hala kanindot sa iyang kwarto.
Ngayon pa ako.
Unsa ba nakanindot ana?
Sa wakas, ngayon pala ako nakarating dito sa close friend ni ano, ng kaibigan ko rin.
Pan. Oh, di ba char kay si Merle bay. Oh, di ba? Oh. Napay solar ba?
Oo.
Yawards.
Nakita na lang mga sinablay diha ron. <laughs>
Yawards. Yawa oy.
Hello!
Ah, nalibog gani ko ha katong pag ingon nimo nga nasa ilalom giunsa pagka kwarto sa ilalom nga mubo.
Asa man mo mga to?
Ayan.
Wala. Nagipaningot nagay ko diri ra.
Trip na trip na.
Ikaw lagi di lagi kasing tanon.
Kasi nakaano yung buhok ko eh.
Si Merle.
Di Gracia.
Sinong sina-shout out mo?
Ang bahay nila yan, limpyo.
Shout out please! Yeah!
Wala ba ta kadalag snack?
Nakayamukat.
<laughs>
Dali-dali pod.
Oh.
Naglakaw.
Ngayon guys, hindi pa kami nakarating doon sa balak naming puntahan.
Nakayamukat.
Usay ma-snack na to diha. Charot.
Mamaya i-update ko lang kayo
Maupay
Naisaging diri.
pag makarating na kami doon.
nangitag snack.
Okay, mga friends.
Nagluto mo saging?
Na, saging nga kanang kuan.